Well, yung pagdalaw ko sa pamilya ay isang pagtugon ko na sa request nila para patuloy na magpakita ng suporta naming mga mambabatas sa kanilang paghanap unang-una na ng katotohanan at ng hustisya at ngayon ng pagtatanggol, pagdedepensa. Kasi bakit naman sa kabila ng napakasamang ginawa na sa asawa ni Ma'am Lisa at sa ama ng mga bata, ng mga anak nila, eh, haharasin pa sila, pababantaan, susubukan pang extortionan. So, at yung pag-turnover ko rin po ng mga nakalap namin maaaring ituring na ebidensya ng ganitong klaseng harassment at threats, pag-turnover po ng opisina ko sa PNP at NBI ay bilang pag-ambag na rin sa trabahong kanilang ginagawa. At dahil din kaisa ng pamilya, hindi rin po ako naniniwalang case closed na ito. Kasi paano mo masasabing case closed o solved? Hindi pa nga po natukoy at nasingil yung accountability ng mastermind. Hindi pa po nabigyan ng hustisya ang pamilya. May mga tanong pa, masasabi pa ng iba, hiwaga tungkol dun sa middleman o middlemen, bukod dun sa alleged, confessed, surrendered gunman.